Ibang may kasalanan, pero L G U ang naiipit. Alam niyo ba, hindi saklaw ng kapangyarihan ng mga L G U ang water districts sa kanilang mga lungsod at bayan. Sa ilalim kasi ng batas, ang local water districts ay nakapailalim sa Local Water Utilities Administration na dating attached agency ng D P W H. Kahit ang mismong Department of Interior and Local Government o D I L G, pinagbawalan ng L G Us na makialam sa operasyon ng mga water districts tulad nito. Eh kung ganon, sino pala ang dapat sisihin? Ang issue ng water supply ay isang pambansang issue. Ibig sabihin, hindi lang ito nangyayari sa mga piling lugar, kundi sa buong bansa. Kung pambansa ang saklaw ng problema, dapat pambansa rin ang saklaw ng solusyon. Walang magagawa ang mga L G U dahil tinanggalan sila ng kapangyarihan ng mismong pambansang pamahalaan.